Welcome back to my vlog! Ayan! Nakatapos ko magluto sa ginagawa kong lutong sardinas na torta ko daw, pero hindi naman, palpak naman. So, ayun. Ito, nagbabalik ako sa pag-video para magluto tayo ng saging. At makapanood kayo kung magluto ako ng saging. Ayan. Saging nila. Ay, ano ba to? So, ayan. Magluto tayo ng saging. Ay, nako, saging nila. Ang, ang liit-liit ng laman, pero ang ano, makapal yung balat. Wala pang, wala pa naman ano. Sa nagtitinda sa itong saging, shout out to sa iyo ha. Ayusin nyo naman magtinda ng saging na hindi kami maluluging customer. Ang kapal ng balat. Tapos, mahal pa naman kilo. Ano ba naman to? Shout out sa inyo. Wala namang ano, wala pang pakapin. Salang na, magsalang tayo. Wala pang pakapin to. Yore, bawal ka nun, oy. May constart yung ano. Sa pusa na lang yun. Hindi natin to ubusin kasi marami na to. Tama na to. Ayan. So, ayan. Tingnan nyo ang niluto kong saging. Kadikit siya ah.
Lagyan natin siya ng sugar. Hanggang maglatik siya. Yan, masarap na yung saging. Lagyan ko siya ng sugar para magkalatik siya. Ganito dati yung niluto ko. Tinitinda ko dati. Saging lang daw kakainin ng asawa ko. Ayaw na siya magpapadala ng ulam at saka kanin. Magluto pa naman ako ng gulay. So, ito na lang dalhin ko sa kanya. Hindi ko siya nilagyan masyado ng sugar. Hindi ko na lang siya dinamihan kasi makaayaw niya ng maraming sugar. Ayan. Kasi may nagtitinda sa labas ng banana cue. So, inisip ko, buti ako na lang bumili at marami pang makain kaysa isang stick lang. Di pa makakain yung asawa ko. Di ito na lang, binili ko na lang fifty kilo. O, di. Ayan. Marami pang makain. Di ba?
Nangangalay na yung kamay ko. Dati ito niluluto ko dati, tinitinda ko dati sa Leyte. Nilalako ko dati. Awa ng Diyos, nakaipon din at nakagrocery. Kaso nga lang, yung kinakasama ko, buisit, hindi, hindi, ma, yung kinakasama ko dati, hindi malalago yung pagnenegosyo mo kung may kasama ka sa ibang baha, sa bahay nyo na sugarol, bisyoso, diba? Paano malalago yung, yung negosyo mo kung may kasama kang sugarol, diba? So, hindi. Ganito yung luto ko dati. Nagtitinda ako nito kahit ano-ano, mga kanin-kanin, na, at saka nag-, umaangkat pa ako ng mga kay, anang mga kanin-kanin para lang ititinda ko, ganun. Ulan, init, nagtitinda ako, nagluluto ako, hotcake man yan, o ano man yan. Lahat ginawa ko para lang matustusan yung araw-araw namin na ano. Pero wala eh. Dahil yung kinakasama ko dati, sugarol eh. May bisyo kasi, kaya ayun. Hindi, hindi talaga kami maano, hindi talaga masuccess, masuccessful yung pag, ano namin, pamumuhay namin. Kasi, yun nga, paano naman masuccess, masuccessful yun eh. Nagbibisyo sa, ano ah, dati, dati nagtitinda ako ng, ng ganito, niluto ko ng banana cue, pinaypay, ganun, hot cake, lahat ng klaseng mga pag, mga kakanin niluto ko. Tapos nag-ano ako, nag, ano yun, nag, umaangkat ako sa ibang tindahan para ilako ko. Pero wal, hanggang sa, sa awa ng Diyos, nakaipon ako nun. At yun, nakapagpuhunan ako sa sari-sari store konti sa bahay. Ayun, naka, naka, ano ako, makapamkol ako ng sari-sari store. Yun nga lang, paano nag, pa, Paano na maging umaangat sa yung sari-sari store ko eh. Pati ba naman yung puhunan ko sa sari-sari store ko sa bahay, kukunin at isusugal. Tapos dito pa hihingi pang inom. Tama ba yun? Ikaw nagsasacrifice ka, ikaw na, nag, na tum-, tumulo, tinulungan mo yung asawa mo sa hanap buhay. Ano siya, nagtatrabaho, ikaw nagtitinda. O, yun nga, nagtatrabaho siya, tapos ikaw naglalako. Ayun. Mahappy kasi ako, masaya ako kasi pag uwi ko galing sa pagtitinda ko, makikita ko agad yung, yung, yung ginansya natin, gi-, ginansya ko, yung kita natin sa pagtitinda, sa yung, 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 yung pawis natin na maki, yung, ano ba? Yung pag, paghihirap mo sa pagdala ko, makikita mo agad sa pag-uwi mo dahil ubos yung panininda mo, di ba? Yun. Masaya ako nun, sobrang saya ako, nakaipon ako nun. Dati, oo, yung, yung trending dati na ipon challenge na lata, yun. Napuno, napuno namin dalawa yun ng asawa ko dati, yung kinakasama ko. Sus mio, nag-aaway kami dalawa, hindi ako nakatikim nun sa pinag-ipunan ko. Kinuha niya lahat. Alam niyo anong ginagawa? Ininom, sinugal. Yun. Kaya, ayun. Pumasya na, nagpasya ako na hihiwalayan ko na lang siya. At nawala na yung mga ano ko dito, tupper. Kaya ayun, hinawalayan ko na lang siya, iniwanan ko siya. Una, siya pumunta dito sa Cebu. Tapos, sumunod ako. Yun, nagtatrabaho ako dito, siya walang trabaho. Alam nyo, galing ako sa trabaho, may motor naman sana sa yung kapatid niya. Tapos, bibi, pag may masira yung motor niya, may, pag may masira ang motor, gagastusan ko, ganun. Tapos, hindi naman sa pagmayayabang, sinishare ko lang sa inyo. Hindi ko naman sinabi na kinikwentahan ko, hindi naman. Ang, ang na-inspiration ko lang, na-expira, na ano ko lang kung anong, anong ugali niya, anong, tapos, galing ako sa trabaho, alas nuwebe ng gabi, ako uuwi, two rides pa, hindi niya ako kukunin. May motor naman at ako pa naman ang bibili ng gasolina. Ako naman ang magkakarga ng gasolina, hindi naman sila. Ako naman ang magagastos sa gasolina. Hmm, diba? Tapos kung may sira pang motor, gagastusan ko pa. Tapos yung kinakasama ko dati, wala siyang trabaho dito. Pag uwi ko pa, lasing. Buti ba yun? Maganda ba yun? Ikaw naghahanap, nagtatrabaho, tapos